Hi mga ka-shoutout! Yan. Welcome back sa aming YouTube channel, Makoy. So for today's vlog ay kami nga po pala ay magluluto ni tatay ng sinuam na dalag.
Ito nga po pala.
Pala yung aming lulutuin na dalag. At hindi ko na nga po pala naipakita yung paglilinis dun sa dalag dahil nga po madugo ay baka po tayo magkaroon ng restriction. So yan po, dito po si tatay ay nagpiprito na nitong dalag. At yung po kanyang pinalang-palang. At dito rin po ay nagpitas na ng dahon ng sili, panlagay. Yan po. At ito po yung hiwa-hiwa na rin po ng ating rekado.
Nakapaghiwa-hiwa.
Sibuyas, bawang, at luya.
Hindi ko makakapag ito.
Ano po yan?
Ilan iyan?
Wow, ikaw po nagluto nito, tatay. At nagluto si tatay ng matalos na mayroong kamyas. Oh, ay sarap. Tama-tama po ito.
Ito yung patong ito ah. Nakakauwi.
Dati nakatutong halahab yan.
So, ayan po, nagigisa na si tatay. Nilagay na po dito sibuyas, bawang, luya, saka po yung isda. At maglalagay na rin po siya ng tubig. Ayan. So, ay, mabango, mabango. Mabango amoy. Dagdagan pa po ng konting sabaw.
Sa kaserola.
Ayan po, at kuluan na ang ating sinuam
Hoy, tapos nga ako pagkain sa kuya. Baka madadagdagan.
na dalag.
Ay, napaluli. Ay, nag-inayos na.
At nilagay na rin po natin ang dahon ng sili.
Kala ko sabi may ininig niyo.
Ayan.
Ba, saan ako?
Mali pera nito mo.
Nung isa ko na nila ako muna ko kuha.
Awa, pwede kakagalan na.
Nakakasa ng dalag.
Bulaga.
Ha?
Titikman ko po.
Wala ko muna yung Ayo!
Mga idol, ako po mga idol maglalaba mga idol.
Inayos na. Kaboy maganda na eh.
Parang kinakain ko hito po yung iyong dating inaano, iniihaw.
Ba, lalo mo, masarap pa nga ito eh.
Biwas pa ha.
Wala na yan,
Sara mo yung ilaw dyan ah.
Titikman ko po mamaya. Ako po talaga hindi ito nakain ng dalag. Titikman ko po yung sabaw, tsaka yung laman.
Yan, sige mga sabaw.
Oh, anak, sara mo na nga bintana sa aming kwarto. Sa aming higaan.
Ganun pa rin.
At luto na po ang ating sinuam na dalag. Oh, sarap.
At ako nga po pala ay nagbili dito ng ating isang kilong tahong. At saka po yung bigay sa akin ni nanay na
Ako pa sila Steve.
alimango. Bali po ito lulutuin ko bukas ng sweet chili crab with sauce.
Pamasa.
So ayan po, nagsimula na po si tatay kumain. At kami rin po kakain na din.
Paborito po. Mga tanda ang gusto.
Paborito.
Paborito po ang dalag.
Ate!
Ito, no.
Ate! Ate!
Ang tumingin, alawa ka ba?
Ay, hayaan ko na yung ano na
Kaya hindi nila kain dalag.
Hindi.
No, ano pa?
Kaya na hayo. Ba. Ay, nako, mahal niyang aso mo. Nakiki, ano yan? Nakiki...
No.
Kakain daw ng sila.
Dito yata si ate.
Busog na spaghetti.
Busog siya.
Alay, yung pala.
Guys, kain po tayo.
Nakita ba nakarin ano?
Kain po.
Ay, bukas natatanggalin.
Alam bisa.
Pahigop nga na kay tatay na ano, niluto.
Makakakain kayo.
Sarap po. Ang sinuan po'y parang tinola. Tinola style.
Para ito wala.
Pero ang isda po ay piniprito.
Nasa mo yun?
Baka
Ah.
amoy ng tahong.
Sino? Si Makoy?
Hmm.
Naka napacho po.
Ano ang gagawin na?
Naman po.
Mabalik.
Tatagay daw ng kaunti. Parang wala kaya kakainin. Busin niya nagkasa mo? What? Ha? Hinagasan mo ito?
Natural ba? Maalat. Hindi ba? Palit na.
Ah, si Tuti na hindi kakain. Anak, patay mo na ina. Ito na yun. Maya maya pa.
Ano na po?
Ay.
Si ate po busog at nagkain po siya ng spaghetti.
Sorry. Ayaw. Ba't yun hindi na ano? Ang kuwan, dalag.
Wala ko sa hindi yun. Ha? Nagagawa pala ako mga ulo ng pakaitan namin.
Yung
Ito yung preso.
Dati ang alam mo ba ganito yung maano ah?
Yung pa. Masarap.
Hindi, matinik. Ay, hindi.
Hindi.
Titikim po ako ng dalag. Masarap.
Ano yun?
Ay, sinama mo yung limaw? Kasi pa kakauntingin.
Kakalahok. Meron na pinggan huli dun. Kakaunti daw kalahok.
Kaunti ang kalahok.
Wala pong mga players.
Na player.
Kaya up.
Ba? Ang init ka.
Oo, hindi yan.
Papatay-patay ko yan ay.
Wala tayo sana. Ay, ang tira nito. Hindi niya sinuan. Hindi ka ako. Ang ilang tira.
Sarap ang luto.
Ah, ay pagkatinong na lang naman, okay, may lang sa pang manok.
Wala sana ang manok.
Gusto ko kayo dumamak lulit. Igihin mo lulit ako ng kanin na. Yan. Ito, abot ko sa akin ito.
Ay, pa yan.
Oo, gusto ko din lang ang baho ah. Kaulam dito ah. Kala ko naman hindi lang tatay tinuwan. Hinugasan.
Ba't ito yung maalat? Hindi nugasan.
Oo.
Ay, ganyan.
Alat mo. Napampaka ng madami.
Kain po, aba. Ay,
Ulo ng dalag.
Walang dalag. Itong mga katamtaman lang ang kasarapan, ganito po lang kalalaki. Pag pa masyado malaki, mga na, maya pa.
Oh, pagtagal sa akin kalahati tatlo.
Sarap din ito, maliliit na dalag.
Sila po, sila Makoy, si Tatay, tsaka si Kuya Loloy. Magkakaano po sila sa mga ulam. Ang isang palos. Yung po mga gatan, ubod, sila po magkakaano sa ulam na ganayon.
Ubod. Balangitan. Sarap. Tagi. Yan, ito na yan.
Ang sarap na ito, yung maliliit po na ito, yung ipiprito ng ano, yung parang narigado po tatay. Pinakalugkog ang tawag.
Ano daw nga, hindi na nililinis.
Ah, ay sarap nga. Hindi na tinatanggalan ng bituka.
Ano pinakalagod?
Sabi mo niya.
Buhay pa, lalagay mo.
Yung pong ay pong pinakalugkog, lalagay po ng may mga rekado sa kapod na ipiprito.
Kakakaltahin mo na.
Hindi na po.
Mga haba.
May pwede na gano'n, may kalastos.
Tapos may rekado po. Hugasan po lang. Buhay yung dalag.
Nung ako nakating daw sa Lainas. Doon sa Manuel. Kami
Dati po nagagaling na.
sarap ng sabaw.
Parang marami kayo kanina.
Yan.
Hello.
Eh, maliit sa kanya. Tuloy.
Sarap nito.
Baka doon ka na ginamit na dumaan kayo.
Kinuha ko lang nga yung kamyas po.
Hindi.
Ano na ba? Hindi malipit ang Pilipino.
Sarap na yung pangkat. Okay.
Kailangan si Makoy at yung kakain.
Ito lang mula ang sinaw ba?
Upang ulo ha.
Maluloy.
Bukas ay aray lang yung magat. Nga. Bago pumasok eh.
Ibang tumaragang tatay ano.
Yung kasi may kuwan, may kuyong yun. Nakakailan na kami ay.
Yung akin po na kayo may ano, may itlog.
Ayaw nga. Mali. Masarap ako yun.
Doon daw nga sila.
Naglakaw po dito?
Hindi ako na magat.
Ano maga, sabi ko ngayon.
Dati sina Chito. Kaya sina...
Itong bini po.
Yes, diyan nga sa may pangapabumbo ko yan. Abay sila, may...
Yan sila na dito.
Tanda ko naman dito ako pinapabili dati ng pamain niya sa pagbobo.
Ay dati pamain lang sa bubo lang ito mga ito.
Kaya nga.
Hindi kinakain gaano.
Ay dati, ang kanila huli banyi-banyira, napakarami pag sila tayo.
Tanda ko dati.
Yeah. Dahil ang nagdi-deliver na may si Suring ang nagdi-deliver sa Siniloan.
Ay gawakan din po tatay niya.
Nahuli sila.
Yung dinadala ang pati yan, dinadala sa Siniloan.
Luan, banyi-banyira yan.
Ang galing ka.
Itong bini, laging maraming
Ay,
Yan sila.
huli.
tanda ko, TV na.
Yan sila.
Yung ay malakas pa.
Sila apatan.
May pa di ba mga huli sa gabi.
Sila Umi, yung si Umi. Kilala niyo yung hinog ni Umi. Yung nakasama din. Sa ano iba? Inyo. Ya, pare.
Sige, magkano.
So, ayan mga ka-shoutout, tapos na po ang aming hapunan. Ang ulam namin po ay sinuam na dalag.
Konti pa.
Ayan po, ako ay umano pa dumamakpak.
Konti lang guys.
Ayan. At kami po busog na busog. <laughs> Si tatay po na doon nagpapahangin na po, sobrang init po dito sa amin.
Yung spaghetti kami.
Thank you, thank you po sa mga sumusuporta sa aming YouTube channel na Makoy. Mag-ingat po kayo lahat. God bless po. Bye-bye.
Bye po.
<laughs>